Tapos ito naman din pong si Sara, 'di ba? Praning din naman ang buang. Tingnan niyo ha. Eh.
Kahit man mapalayas natin ang adik na presidente natin, hindi natin mapapabalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte. So dalawang bagay po yun, ma'am. Kailangan natin mapadismiss ang kaso ni Pangulong Duterte at mapabalik siya sa Pilipinas.
Lalaban tayo!
Iba po yung bagay na meron tayong galit at meron tayong kagustuhan na palayasin o patalsikin ang
'Di ba? Parang ano no, ang dating inciting to sedition or inciting a rebellion.
ating presidente ngayon.
Tama!
Kaya po na ang aking sinasabi kanina about sa ICC at sa kaso ni President Duterte dahil gusto ko marinig ng ICC mula sa atin kung ano yung ginagawa nila sa kababayan natin.
Inaatake mo pa yung ICC. Hindi mo alam, lalo lang madidiin yung, magigipit yung tatay mo. Yung hinihingi ninyong interim release, yan pa lamang pong pananalita na yan, yung interference na yan, napapansin ng ICC yan. Niremind na sila dyan ni Kaufman. Diba? Actually, makakadagdag pa nga ng taon ng kulungan ni Duterte yan eh. Pag nahatulan yun. Katulad kay Bemba, yun dahil sa interference, nadagdagan ng isang taon yung kanyang pagkakakulong. O, baka ICC na naman yung kay BBM, pag 30 years, ginawang 31 years. Di ba? Diyos ko, pero dito binabagyo, no, mapababa si PBBM, mauna mapadismiss yung kaso ng makauwi si Digong, tapos pababain si PBBM sa pwesto. Wala na ho talagang matino na makukuha rito kay Sara. Di ba? Tingnan niyo rin tong isang sinasabi niya rin, yung sa tubig, di ba? Ito, oh. Tama naman yung sinabi rito ni Mon Tulfo, luka-luka raw si Sara. Oh, eh, tutusin, tama naman, di ba? Kapos sa pangunawa. Tapos ito pa, sinuggest pa niya yan sa mga tao ron sa yung mga buntot ang buntot sa kanila sa ICC. Yan, sabi niya kasi yung tungkol doon sa baha, eto.
Marcos na yung tubig baha iipunin para magamit pa natin sa tagtuyot.
Tipunin. Oh.
Anong comment nyo doon?
Parang <laughs>
Tanga rin yung nagtanong eh, no?
yun yung resolve niya para maano yung
Ipunin po natin lahat, tapos i-deliver po natin sa Malacanang para
Oo nga, umiinom na siya ng tubig baha. Pinakita niya yon.
Tubig baha naman daw yung iniinom. Yung sa DSWD nang uminom si BBM ng tubig, na yung purified water.
Ganun na po ang gagawin natin. Ipunin natin lahat, i-deliver natin sa Malacanang para meron silang mainom.
Di ba? Talagang saltik nga eh, no? Sabi nga po niya dyan, no? Ayan, no? Ipunin po natin lahat ng tubig baha. Tapos i-deliver natin sa Malacanang para may mainom siya. Para meron silang mainom doon. Ganoon na po ang gagawin natin. Ngayon, tuwang-tuwa naman yung mga tanga. Palakpakan naman sa kasiyahan. Diyos ko. Alam niyo, sinasayang lang ulit ni Sara yung pagkakataon na i-promote, ipagmalaki. Hindi ho ba, Ma'am Guillermo Hen? Para ipagmalaki ni Sara yung ginawa ng tatay niya na nakapagligtas din dito sa Metro Manila, yung Upper Wawa Dam at yung Kaliwa Dam na ongoing. O, yun ang magagandang mga Duterte legacy. Kasi po, milyon-milyong litro ng tubig na galing po dyan sa Sierra Madre na pwedeng dumiretso po sa Marikina at magpalubog uli. Iba na ho ang level ngayon ng epekto ng climate change at na hindi pa naa-address ng ating pamahalaan. Pero mabuti na nga lang in advance yung Upper Wawa Dam ay nagawa. 'Di ba? Napasinayaan ni PBBM kahit na hindi pa kompleto yung serbisyo nito, nakakapag-ipon ito ng tubig. Tapos yung Wawa Dam ha, dahil nagpupunta ako diyan, buong taon hindi po sila kinakapos gaya ng kinakatakutan nung araw nung 2017 na pag natuloy, matutuyo na yung Wawa Dam, wala nang turistang dadayo, patay na ang kabuhayan, wala nang ano, talagang patay na yung ilog kasi iipunin ng dam yung tubig. Hindi ho. Whole year round, may umaagos na normal ng volume ng tubig gaya ng dati dun sa Wawa Dam. Nagre-release pa rin sila ng tubig. Diba? Eh nung bago po yan magawa, yung dam na yan, ano ho nangyari doon? Di ba lubog ang Marikina? O, sino po may kasalanan doon? Di ba yung quarry ni pangalan nito, ni Mike Defensor, yung quarrying niya diyan sa Montalban, Rizal. Malaki yung kanyang mga quarry diyan. So, malaking tulong ho yung nagawa nung Upper Wawa Dam at saka etong tong Kaliwa Dam na ongoing pa yata hanggang ngayon. 'Di ba? Imbis na samantalahin niya yung pagkakataon na i-promote niya na ay wag kayong mag-ano diyan, kasi ang tatay ko ang unang gumawa niyan. No. Merong nagligtas sa Metro Manila sa baha yung Upper Wawa Dam. Oh, 'di ba? Maganda sana kung ipinagmamalaki ni Sara yon kaysa yung ang pinoproblema niya sa buhay, paano niyang sakyan yung kapraningan ng mga followers nila at sundan ang kanilang nako kainosentehan. Time niya nga, time to shine ika nga eh. 'Di ba? Lutang na lutang ba? O pinaninindigan lang 'di ba? Pinaninindigan lang yung mga followers nila na kulang sa kaalaman. Eh, ako nga na BBM supporter eh. Kinikilala ko at pinasasalamatan yung proyektong yan ng tatay niya dahil totoong maraming buhay ang naliligtas ilang taon na. Kung wala yan, yung nakaraang SONA ni PBBM na nagbaha rin dahil sa habagat, nako ho, mauulit yung nangyari po nung panahon ni Duterte na nagpalubog din sa Marikina. Parang Ondoy ang style nun. Pati rito sa lugar namin, baha nun. No. Yung mga kalsada na puno ng basura. Di ba niya alam yon? Kawawa naman na anak yan, ano? Hindi inaalam kung anong nagawa ng tatay niya. Sana may magtanong, Ma'am Sara, ano pong nagawa ng tatay niyo sa infrastructure? Ano po ba, nagawa po ba ng tatay niyo mag-ipon ng tubig? <laughs> Sana may magtanong ng ganun, ano ho? Ay, nako. Ewan ko ba, pagka nagpaka-DDS talaga, no, kahit pala anak ng presidente, magiging praning din. <laughs> Ay, oh my God, Sara. Hey, shoutout po kay Ma'am Shoni Hens. Yan. Okay, so tingnan pa natin iba natin dito. Sabi nga ni Montulfo, eh, habang marami sa ating mga kababayan ay nagdurusa sa malawakang pagbaha, si Sara Lokaloka ay nagsasaya. <laughs> Di ba? Ayan, no? Kaibigan pa ng tatay niya yan. Dati si Montulfo. Di ba? Tulad din inyong abang lingkod. Ako di ko naman kaibigan, pero follower niya ako dati. Pero Diyos ko po, hindi pwedeng tuluyang kampihan dahil praning talaga. Ano yung sarap tahiin ng ano yung diarrhea mouth ni Inday. <laughs> Yun na nga eh, puro inggit ano.
Pati yung anak kong 17 years old natatawa sa sinasabi mo, JDB, student grade 11. Once did this shit, magiging bobo ka talaga at mawawala ang moral sa sarili. Napansin ko yan when I was supporting Duterte. Kaya naging stand ko noon, pupunahin po, pipitikin ko kahit si Duterte, pagtingin ko mali. <laughs> Tapos napansin ko noon yung epekto. Nako, nung una kong ginawa yan, I lost more than 1,000 subscribers sa YouTube. Grabe. <laughs> No? And most of them, ano yan, mga Marcos loyalists na sumusuporta rin kay Duterte. Nakabudol naman kasi talaga ng malupit eh. Kaya lang kalaunan, di ba, nagising din ng mga tao na shit, talagang ano, binubudol nga talaga tayo ni Duday. Okay, so